Ha? Guys.
Uy, naglalakad ako ah.
Oo.
Ayoko.
Okay, wait, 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 wait. Picture na. Oh, go.
Ayan guys.
Ayusin mo pag... Di, ayusin mo ka pa.
Guys. Hindi, sige. Continue the video.
Yan. In English tayo guys.
Okay na. Let's go, world!
Yan, lalo picture mo.
Let's welcome to my... This is the oval of Rizal High.
Yan. Lakad kayo guys.
Hello! Ang daming picture na gusto nito.
Ay. Guys, gusto model po namin si Ashkia.
Ay.
Yan.
Hindi ba ka
Ayos.
Ang layo na ng mga kasama namin.
Ay, oo nga naman.
Tapos, ay!
Sis Claire!
Yan.
Ay, ayan na naglalakad ka.
Nagrereklamo pa naman eh.
Eh, dapat is, ano lang, yung parang kunwari.
Hindi, parang ganyan-ganyan lang, oh.
Dapat kunwari naglalakad ka.
Oh, ganyan, oh.
Guys, ang sakit guys.
Ganyan picture.
Yung bebe ko walang kasama dun.
Hindi ako marunong. At
Oh.
Picture mo ako, katulad na parang ganito.
Danica, take the picture. Guys, nagpapapicture pa kasi. Ay, nagreklamo.
Ikaw.
Wait lang.
Mainit. Ang layo ng mga kasama namin.
Saan? Wait lang. Oo na.
Ay, wow! <laughs>
Kaya ikaw, picture mo. Ako, picture.
Ako rin, pagkatapos.
Grabe naman ito.
Ang ayos-ayos sa mga picture ko sa inyo, sa picture niyo sa akin, ang pangit.
Ako rin pagkatapos. <laughs> Ano yun?
Picturean nyo nga ako.
Ah. Grabe to, grabe. O, tikman mo.
Ako na, ang init. Tatakbo ako guys.
<laughs> Ako naman. Naglalakad.
Akin na ang vlog.
Oh, ang vlog.
Ayan o, habang nagpipicture ako, naglalakad ako.
Ayun na yung mga kasama namin guys. Tumakbo na sila.
Ganun si Izurie, ah.
Model! <laughs>
Okay, model.
Ulit, ako naman.
Okay, go.
Ayan, picturean sila.
Dapat pala naglalakad ka. Ako nakahinto lang.
Oo, lalakad lang.
Oo, ulit. <laughs>
Yan. Ayan yung Rizalay. Makikita nyo, ayan yung pinapagawa ko
Di, ang layo ko na maglakad.
Ang daming ano niya. Okay, mamaya na ulit. So, hello. Ang dilim.
Okay na yan.
Guys, shout out po. Ay, ay,
Shout out!
Doon tayo sa may grass.
ano mo ba to?
Ha?
I-post mo?
Doon tayo sa may grass.
Oo, malamang.
Oh my God, ako.
<laughs> Okay na yan!
Di.
Ayoko, mamaya mo ano eh.
Wala, hindi.
Yan guys, ayos.
Huwag mo i-stop. Like, continue. Kasi experience. Ay, experience. Moment pala.
Moments ah.
Ano na, nagmumuni-muni mo.
Yan, pipicturean daw niya ako. Picturean mo ako?
Pipicturean kita, pipicturean mo.
Oh, go. Take the vlog. <laughs> Ano yun?
Go!
Lord.
Ay, doon kayo sa kabila. Kunwari nakakulong tayo.
Nakakulong daw siya. Hi guys! Welcome to my vlog.
No.
Sabi ko na nga ba, naka-video eh.
<laughs>
Ayoko naman!
So, ayan. Gagawa mo.
<laughs>
Grabe. O, pose. Ay, wow!
Uy! Maganda ako!
<laughs> Ulit. Wow!
Okay. Your turn.
Your turn. Okay, ito. Nakakulong. Oo, oh, diba? <laughs> Lumusot.
Sabi, sabi. Ay, kasama ko.
Ay, sige, wag na. Ah! Ang sakit ah.
One.
Lonely. Hala! Ako dyan. Nung oo, go. <laughs>
Hindi.
Ang cute-cute ng Clary ko. Ano yan? May lettuce pa.
Lettuce!
<laughs>
Saan?
Wala na, wala na. You're so beautiful. You're so beautiful, Carrie.
Against the light.
Yes po. Ganyan lang siya. Malikot tong video na to.
Yan,
Ako naman! Ako naman!
Wait lang, ako muna.
Ako na naman! Ako naman.
Ako, Willie!
Ah, sige.
Wait lang, wait lang.
Di, ayusin mo yung dapat hindi ako awkward dyan, ah.
Ano?
Oh.
Ang awkward kasi ng mga post ko.
Ano?
Against the...
Okay na, wait, kahit ano lang.
<laughs> Ano yun? Ako naman! Ako naman.
Be, di mo ako napicture na maayos.
<laughs> Sino?
Wait. No, hindi.
Ay, against the light. Against the light.
Oh, against the light.
Ah, ako naman.
Picture mo naman ako maayos talaga.
Picturean nyo naman ako.
Kasi ito rin naman, kawawa naman.
Kaya na picturean.
<laughs>
Oh, picturean mo na siya.
Ah, dali.
Picturean niyo na. Oh, bibidyoan ko kayo. Picturean.
Ang pangit naman niya ako yung video.
Pupunta ba? <laughs> Ayan guys. Click the ano. Yan, nakikita niyo ba yan? Yung babaeng yan.
O, tingnan niyo, gaganda ng picture ko sa inyo, tapos ang pag-picture niya sa akin, napakapangit.
Ang bibi yung lalaki. <laughs>
Oh.
Eh. Kita niya ba yung si Izurie? Apaka, eh. Like an eh. Oh. Eh, ay, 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 dan, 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 na, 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 ay. Ano yun?
Huwag na lang muna tayo matapos.
Hindi, tara dito.
Ulitin namin yung amin.
Bakit nakatabi dito?
Picture! Yay!
Ang pangit ka pa rin.
Huwag na lang muna tayo matapos, please.
Halika dito kaya. Baby mo ako eh. Okay.
Bay, magpakasama naman muna tayong estudyante bago maging mabait.
Ay, ang pangit ka. Kasi wala nga. Wala pa nga eh. Ang pangit kasi ng camera ko.
Against the light siya, uy.
Ako na nga, videoan niyo ako. Sasayaw na lang ako dito.
<laughs> Ge, sasayaw ka. Yeah.
Dan, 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 na, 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 na. Ano yung maganda sa'yo? Pero yung top naman to. Drama, ano? Ashkia!
Yung kaya kay Joy.
Ano? That's it. By Rod Stewart. Si Gabi. Si Gabi.
Oh, nag-i-request.
Hands up, Gabriela!
No.
Gabriela lang yun, te. Hansen.
Hands up.
Gabriela.
Hands up. Wait lang. Gusto ko yung ano.
Wala sila.
Ano yan?
Kaya nga, tara na.
Bakit?
Touch! Oh,
Akyat na din tayo.
Tara na, akyat na tayo. Init.
Dito tayo dumaan para may...
Picture niya sa akin. Thank you ah.
Ikaw na para may...
Hello. Tara tayo guys. Thank you so much sa mga pangit na picture niya sa akin.
Di man lang ako nakaupo. Wait lang, paupo naman.
Oh, ito, maganda na. Diyan ka lang.
Hindi na wala na kayo.
<laughs> Nakalag.
Me turn. Me turn.
Hindi na.
Tapos na. Ah.
O, Danica.
Bani ko po kasi ayos ah.
Pangit naman ng mga ano sa akin.
Wow, may photographing na nangyari dito ah.
Ayos dapat maganda sa picture mo.
<laughs> Di ako sinasali.
Ang ganda. Maganda na yan ah. Like, boba na.
Wala, ang pangit pa din.
Akin na ako nga magbibideo, sabihin ko alis na tayo. Guys, alis na kami. Babalik na kami ng room kahit wala pang time. Kasi wala naman yung teacher namin. Ma'am, I miss you, ma'am.
Wala din yung... Tapos wala rin po yung substitute teacher namin.
Yeah. Oh?
Oo. Di ba kasi may pinapasubstitute?
Yeah.
Ang init ngayong araw.
XG. Malamang be, mainit talaga yung araw. Oh, guys!
<laughs>
Don't follow Izurie! Don't follow.
Hi! Follow me!
No.
Huwag yung follow ah. Follow. Follow.
Palo, palo.
Uy, wag yun.
Yan.
Dapat maano ah, mag-follow kayo tapos mag-subscribe.
Hindi ang pangit ko talaga sa video, guys. Palit nga tayo kasi. Pahirapan mo lang ako eh.
Marian.
Ayan. Vlogger kami, guys. I'm sorry. Mga tao kasi dito, guys.
Guys.
Nagtitinginan kami.
<laughs> Malamang, ikaw lang yung nagagaganyan.
Ay, iyo na eh.
Tayo na. Oo nga, sabi ko.
Ala eh.
Ayun yung, ang layo naman na siya.
Ayun, si Sis Claire, tapos si Chloe, iniiwan tayo.
<clears throat> Papakilala ko kayo, guys. Ako si, ano, si Magan...
Kilala niyo na ako kasi page ko yan eh.
Ay, si Ma'am Tuason.
Hala, tara!
Uy!
Ma'am!
Uy! Ay! Ay! Ay!
Si Ma'am Tuason, oh!
Look everyone, everyone!
Guys, amin na. Ito yung building namin ng grade 7 kami. Tapos, ayan yung ano, dati walang harang yan, ngayon meron na.
Oo, mga nakakulong sila.
Tama.
Iniiwan na kami, guys. Ayun na yung dalawa, oh.
Grabe. Iniwan kami.
Nakita niyo ba? Hindi.
Parang hindi. O, di, inatapat mo na sa atin.
<laughs> Ayan, dito pala.
Huwag pabalik na to. <laughs> Ganda, may ibon ng gugo.
Guys.
Malapit na rin mag-time. Anong oras na ba?
Ay, sa iso kaya?
Ito, meron. 10? Bakit? 10:25 na. So, 5 minutes more.
5 minutes more. Ang ganda ng sala. Umalis ka dyan.
Ay, <laughs> maganda rin naman ako. Wala ka pala mukha.
Yan. Pakita natin yung magandang. Tinatanong nila ako, guys.
SPS yung mga nandiyan. Be, bakit mo kami tinatawag dito? Nashkia.
La la la. Ang pangit ko sa video.
Pangit ko nga rin, kaya nga di ako sure.
Oo, ako rin eh. Oo, tignan nyo. Ang taba ko masyado.
Ako din eh. Hindi kasi kami photogenic.
Di ka naman mataba.
Di rin ako photogenic din.
Me too and you too.
Di rin ako video.
Ayun pala sila eh.
Eh?
Ala eh.
Ala, eh, ang sakit.
Ang sakit.
Tignan mo picture ko sa ano, ang kitilaw.
Tingnan nyo, guys. Tan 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 tan.
<laughs> Oy, kunin mo.
Oh my God!
Yung former teacher namin ng MAPE nandiyan. Saan eh?
Where's?
Where? Where?
Sino?
Ah, saan? Wala naman! Ang exaggerated mo. Wala naman.
Wala guys.
Ang bilis naman.
Look. Ano yung mga sa akin,
Shit. Tingnan mo.
<laughs>
Wala na guys, pinagpapalit na ako ng girlfriend.
Oh, may crush siya, guys.
<laughs> Pangit talaga. Tingnan mo.
Grabe ha.
Wala na.
<laughs> Pangit daw. Oo.
ito talaga, oh.
Ha?
19, baka ako makakuha 20.
Tignan mo, tignan mo, tignan mo.
19 saan?
Science.
Ang sama mo, no?
Baka ako makakuha ko 20.
Hoy, ang hirap kaya hindi ko pa napag-aaralan yung part na yon.
Oh!
Sige!
Ba't ka sumali?
Eh, ako nga sinali, eh, plus grade yon.
Takbo ng takbo.
Di pa ka napapag-aralan yun eh.
Hoy, akyat na daw!
Okay, guys.
May pinapagawa dito sa Rizal Hall.
Oh, pinapagawa ko yan, guys.
Lo.
Yung mansion ko.
Mansyon? Parang faculty yun ah.
Faculty CR yan.
Eh, si Arbe.
Oo.
Ba't may bintanang malaki?
Hindi ang bintana.
At pinto pala.
Pinto lang.
Di ba kasi tapos? Ang atat naman.
Ang atat guys na Izurie. Dapat tinanong mo si Kuya, Kuya, ano yan? Anong ginagawa niyo dyan?
<laughs> Nawala yung former teacher namin.
Guys, siya lang yung nag-ano guys. Siya lang naka-video. Hindi na ako.
Ay, sorry, oh. Take the video.
Eh! Take, oh, ano to? Ba't wala na tayo?
Against the sunlight.
Wala na tayo, wala na akong mukha.
Umitim. Umitim.
Maitim na namin guys.
This is Claire.
Wala, may kasama yan. Yeah.
Sorry yung ibang clips dyan. Madilim.
Kasi against the light eh.
Uy, ako din sinasama.
Eh, ayoko nung i-add sa kanya, i-add yung mga big dyan na.
<laughs> Dito nga tayo.
Ayan guys, oh. Mababangga kami.
Ano yan? Oh, diyan ka na. Picture, picture.
Doon na lang.
Claire, anong nangyari sa'yo? Bakit ang lungkot mo?
Bakit?
Ay, subukan niyo lang ang talagang tama.
Namimidyo ko eh.
<laughs> Subukan niyo ko tamaan ng bola.
Hey, kaya pogi ng referee, oh. Hoy, be! Be, sorry, tama na!
Ay, sorry.
Kaya pogi ng afam.
Danica!
Ay, afam.
<laughs>
Asan be? Asan be? Asan be? Asan be?
Dandan!
So, tatamaan kami dito ng bola.
Babalik na yun. Ayoko ng bola. Ashtina!
Ang pangit ko doon guys. So, anong takbo mo?
Pwede naman.
Ay, huwag mo rin yung mga clip na nakikita ko.
Maganda ko kayo. Ang gaganda niyo kayo.
No!
Ako nga lang yung pangit dito eh.
Uy, nagagalit ako eh. Nagrereklamo ako. Kitang-kita ko.
<laughs>
Sabihin mo yung best friend ko doon.
Best friend?
Kilala! Ang bilis si Renato!
Ito lang yung... Ala, bakit nalaglag yung R? Ito na yung last. Ala, saan kayo punta? Hoy!
Dito tayo.
Ayoko dyan! Clary! Oh, ayaw na kasi dito. Ayoko doon. Oh, hindi. Ikaw makikita.
Ako din, lalayo din ako sa'yo.
<laughs> Hindi.
Because nang lalayo din ako sa'yo.
Oh, hindi na. Hi, world.